So good day guys. So nana po nag may nang bash na naman sa atin eh. Sabi niya dito is na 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 blank blank Bisayang pangit na tanga. Pangit ng anak at asawa mo. Grabe ka, dinamay mo pa talaga yung asawa at anak ko. Tapos ang dami mong reklamong bisakol ka. Bisakol na bobo ka. Hindi umuwi ka ng Pilipinas kung ayaw mo na gago ka. Rin palang blank blank blank. Grabe, ang daming masakit na salita. Tapos sinabihan pa niya, mag isang comment pa sa dito na naniwala ka namang bisakol na bo ka. Mukha ka na ngang sixty years old. Ayun ang hindi totoo. Tapos ang naka, malala pa nito, naka-lock profile. Nako, ba't ang tatapang mo? Naka-lock profile ka naman. Guys, kung sino yung nakakilala dito kay Futang Ama Mo, kung, na, kung meron kayong mga pictures nito, isend nyo sa akin. Magbibigay ako ng GCash. Kung malaman ko lang to, naka-lock profile kasi. Ang tapang. Naka-lock profile. Hindi pa, palalagpasin ko naman talaga sana. So, okay na yung Bisakol. Alam ko na yun, Bisaya ako eh. Proud Bisaya to dong. Pero sa sinabi niya dito guys, na dinamay niya yung asawa at anak ko, yun ang wag mong, wag mong gagawin, Lods. Huwag mo idadamay yung asawa at anak ko. Ang ganda ng asawa ko. At ang gwapo ng anak ko. Kasi hindi kasi ito totoo, kaya hindi ako magagalit dito kasi alam ko na hindi pangit yung asawa at anak ko, pero sa makakapagturo sa akin kung nasaan yung tao na to. Or any, may pictures kayo ng tao na to. Sa mga magagaling dyan, magpapa-Gcash ako. Kasi dinamay niya yung asawa at anak ko eh. Wala na problema sa akin. Proud Bisaya ako eh. Para ikaw at ang gusto umuwi ng Pilipinas eh, hindi ako. Hmm?